Aming kuwan. Nag
Magandang umaga po. Ipapakita ko po sa inyo ang ginagawang kopra.
Oo. Oo.
Ito po ay, ang tawag dito ay kopra. Oh, ito po, ayan. Luto na. Ayan po, itutukyarin. Ayan po, ang bunga ng niyog dito ay ginagawang kopra. Ayan, luto na. Ayun, yung kanyang yung kanyang ginagatungan sa ilalim at para yung init ay ito po yung pantanggal ng luto ng kopra dito. Ah, ito, tukyaran ang tawag dito. Kaya ako magtutukyar. Tatanggalin natin yung lutong niyog. O, tingnan po ninyo. Nag-uwi lang ako dito sa probinsya eh, ganito ang nangyari. Maganda na naman ang nangyari. Naalala ko na naman ako bata pa. Oh. Ayan po. Ayan po ay luto na. Yan po ay iipunin pag nakatukyar ng ganito at isasako. At yun po ay ipagbibili na nila sa mga mamimili ng kopra. Di ba ga? Niyog ang kabuhayan dito sa aming probinsya. Kopra. Ayan. At saka po, ano, pangapalayan, isda, ayun ang ikinabubuhay dito sa probinsya, sa Barangay Bonbon, Panukulan, Quezon. Thank you. Bye-bye.